Paano mag-delete ng character sa V I? Eh, copy paste. Undo? Redo? Meron ba nun? In command mode, kung gusto mong i-delete ang isang character, ay gamitin mo ang letter X. Kung word naman ang gusto nating i-delete, ay gamitin natin ang D W. Kung buong line ang gusto nating i-delete, ay gamitin natin ang D D. Pwede ka din mag-specify ng number sa gitna ng D W at D D para tayo ay mag-delete in multiples. Kung gusto naman mag-copy, ay gamitin ang letter Y. Ang ibig sabihin nito ay yank. Para sa pag-copy, kailangan nating umenter ng visual mode. Ito ay para makita natin ang in-highlight ng cursor. Para pumasok ng visual mode, ay pindutin ang letter V. Sa visual mode, kada gagalawin natin ang cursor ay ma-highlight natin ang mga bagay. Para makopy natin ang naka-highlight na to, we press letter Y. Para naman i-paste, we use letter P. Kung gusto mong mag-copy ng isang word, ay gamitin ang Y W. At kung gusto mong i-copy ang buong line, ay gamitin ang Y Y. Then we use P to paste. Similar with D W at D D, ay pwede ka rin maglagay ng number sa pagitan ng Y Y at ng Y W para mag-copy ng multiple entries. Tapos kung di ka masaya, ay gamitin mo ang letter U for the undo, at kung masaya ka pala ay gamitin ang R for the redo. Meron akong video series para sa topic na ito at marami pang iba na mapapanood mo ng libre. Puntahan mo na ngayon ang link na ito para mapag-umpisa ka ng matuto. See you there!